Ano ko?
Masarap na.
Ayun, may saksakan.
Magandang hapon. Yeah.
Sir, tanggalin ko na to.
Naku,
Sige.
Kasi yung tuhod nito,
natatakot ako.
Sige ho,
bumaba na eh.
Makita ko.
Ha?
Hindi, itong kulay blue, itong kulay blue.
Asan yung x-ray nito?
Kunin ko.
Ay, nasa sasakyan.
Kunin ko lang.
Kunin mo.
Okay.
Kunin mo. Pagka maliligo.
Eh, tanggalin natin.
Pagka maliligo nga lang.
Oo.
Sir, pa sa'yo ko.
Ay, pa.
Hindi naman.
Ay, sorry po.
Basta yung tako ko, huwag mo na bibidyo.
Bakit?
Sige, higa ka. Higa ka.
I-video ko rin.
Bali yan, sir, hindi ko madiretso.
Mag-video rin ako pwede.
Hindi mo diretso.
Oo, oh, yan, ganyan lang yan. Pagka binaba ko, masakit. Tapos yung bola, inabol ko, nakayuko.
Kaya ba?
Parang nadamay lang dyan. Wala naman dating diferensya eh.
Wala ka nang masakit sa'yo.
Sa likod dito. Ayun, papa-body massage ang buo.
Yung x-ray. Hindi natutupi eh.
Hello.
Kapag ano, warm up.
Okay.
Ay, para
Hindi maitupi ang tuhod ni Sir.
dito hanggang dito lang pero yan.
Ayan.
Hindi na kaya taas dito. Ito rin, hindi rin mababa.
Hanggang ganyan na lang. Check pa ni 3M yung x-ray.
Patay tayo. Magang-maga. Magang-maga dito sa posisyon na to.
Pero sabi ng ano, nag-x-ray, wala naman sinasabi.
Walang fracture, kaya pinapabalik ka sa ortho.
Walang fracture kasi yun lang naman ang ininaan nila sa pressure. Wala silang ligaments.
Sir, yung likod ko rin papasabay ka no? Yung likod, baka dito sa bato.
O, pa-whole body ka.
Kuya, okay, pwede pa ba yung galawin kahit walang MRI?
Oo naman.
Baka yung mga ligaments niya.
Sa hospital, ay,
May fracture lang naman ng delikado.
Wala, walang fracture. Maliit. Kaso, kailangan may baon siyang 10 kilo lakas ng loob nito.
Sakit-sakit yan.
Mild dislocation to.
Dislocation.
masakit-sakit yan, ano, mapapayag siguro ako dyan.
Siguro dahil dyan, isusumpa niya na yung basketball.
May dala kang ano?
Kanina may...
May kadadala.
Wala naman silang sinabing collagen.
Ano yung...
Hindi ko pero kanina medyo yun inject. Parang kontra ano lang yan, kontra.
Anesthesia?
Ano, for pain, for pain.
Ah, kala ko...
Anesthesia lang yata.
Ito kasi, ito problema niya. Oh. Yan oh.
For pain.
Kikita niyo ba? Yan ang pinaka-problema mo. Pipitikin natin yan.
Love, patayin mo muna, hindi siya makakapasok. Marami sila nakapila.
Tanda ko.
Biglaan talaga yan, sir.
Oo, talagang.
Hindi, baka di ka
Wala kang
Para
madiretso, dadiretso mo.
panyo? Wala kang panyo?
Relax ka lang.
Kailangan may kagatin ba siya? Para
Pwede.
pwede, tissue.
Mas maganda po, mas maganda.
Panyo.
wala kang
Hindi naman natin.
Ay, ba mga muscle?
Minsan.
Pagtitis lang, sir, ha? Kasi medyo masakit po talaga yun.
Oh, masakit ito pag diniretso yung tuhod nito. Yan, kaya pa eh.
Mamaya madidiretso na to.
Isang tiisin lang.
Hindi isa lang.
Yung kausap mo dyan, huwag maingay.
May pang omega right.
Sige.
Maximum na yun. Kaya lang naman to gantong ganto, magang maga, dahil kahapon pa lang eh. Automatic ang retaliation ng mga pilay, yung kinabukasan yung pinakamasakit. Kaya ito,
Kaya masakit siya. So dapat sir, palipas ka muna ng isang araw bago.
dapat pa, oo, palipas ka muna mga 3 araw bago magpahilot.
Bago magpahilot.
Pero nandito na kayo, eh tiis-tiis na lang.
Para mo
<clears throat> Sir, pagtitis lang yan, ha?
Kasi masakit lang na. Okay lang pahilot, kaya lang masakit.
ang alam namin, pagkapila, alam, papahilot namin.
So, okay lang magpahilot.
Yung araw na mismo,
Oo.
Pwede yan. Pwede yan.
kunyari, narwa, ihat, atake. Tapos, normal pa rin, mamamaga siya, pero hindi siya ganyan kalala. Parang sa tapilok lang din, natapilok tayo, natapilok ko kayo eh. Kinabukasan ng umaga, grabe yan.
Oo. Parang ako, na ano na,
Ganun yun. Pero ito, eh, nandito na kayo.
bubol na. Oo, taste this na.
Di, alam ko, hindi kayo nakabook eh.
Oo,
Oo.
Nagpilit lang kami sir dahil
Kasi,
sabi ko nga, 20 kilos.
25.
Sabi ko, 20 kilos bawat eh.
kahapon ka lang na <laughs> imposibleng nahulaan mo yung ano eh.
Yung lugar namin.
Imposibleng nahulaan mo yung pilay mo. Imposibleng nahulaan mo mapipilay ka ngayon, kaya andito ka ngayon. Kaya, tiis-tiis ka, andito ka na eh. Tiis-tiis lang.
Tiis lang, sir, ha?
Huwag mo lang labanan.
Huwag mo lang labanan.
Okay, sasakitan lang.
Hayaan mo lang munang ano, hayaan mo lang isang aray.
Relax mo lang, relax.
Isang aray lang naman to. Baka mapilay. Pilay ka na. <laughs> Hindi ka na nga nakakalakad eh.
Ah!
Tiis lang, isa na lang. Huwag mo labanan.
Sir, sir, huwag mo po sila, sir.
Sir, huwag na lumala para isasakitan na lang.
Relax, relax.
Ah! Aray!
Sigaw lang, sir, sigaw lang, sigaw
Okay, okay.
Ah!
lang.
Okay na, okay na.
Ah!
Sigaw lang, sir, sigaw. Sige, sigaw.
Okay lang.
Sige, okay lang yan.
Ah!
Sigaw lang, sir, sigaw lang.
<laughs> Solid yun. Nakita mo na tupi niya?
Kaya, okay na yan.
Ah!
Okay lang yan.
Natupilin. Pahinga mo muna, pahinga mo.
Sige.
Sakit lang.
Pahinga lang, pahinga lang, pahinga.
Okay lang yan, okay lang yan.
Para na.
Nasaktan talaga. Gusto mo yan. <laughs> Dali ka. Gusto niya.
Si Sir, sigaw siya.
Sigaw mo lang, sigaw mo lang, sigaw mo lang.
Ako hindi ako natatakot sa mga ganyan.
Na ako na
Kasi alam ko naman eh.
Akala ko dito ginagawa.
Sa nakita natin yung impression, tsaka yung...
Tsaka napag-aralan niyo yung sir.
Basta walang ano, basta walang biyak.
Walang fracture.
Walang fracture.
Kahit magang-magayan, punta ka sa akin, yari ka sa akin.
Wala talaga masakit talaga.
20 kilos yun.
Oo. Masakit lang talaga kasi namamaga.
Eh, sir, paano yung mga matagal na?
Pwede. Alam mo may bandage tayo eh.
Hindi niya pumasok.
Bandage lang.
Hindi na nila
Ganun talaga.
Butchered dito. Kita mo, Char.
Tiyaya, diretso ka sir, diretso.
Si
Kaya niya ka sir,
Oo, wala
Mami Pili dyan.
diretso.
na to, hindi ko na ano eh.
Dito ka.
Diretso ka.
Sige, may okay lang ako. Ayoko na nakita.
Boss, huwag bibiglayin pababa.
Hindi.
Dadaan lang.
Hindi ko bibiglayin.
Dadaan lang, dadaan lang.
Eh, huwag mong tigasan, huwag mong tigasan.
Ah!
Relax ka lang.
Ah!
Relax ka lang.
Ah! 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 Ah!
Hindi rin mo siya pwede.
Nakita niyo? Nakita niyo siya, Char? Kita niyo, sis?
Dahil mapapanood naman niya.
Grabe yung ano niya.
Mapapanood naman niya. Pinupost mo naman yan sa Facebook kaya ano.
Nakita ni Mama.
Mapapanood sa Facebook yan dito.
Pwede ako mag-home service sir, at least 20 person yung
Sumigaw, sumigaw.
21st.
babagsakan ko. Kasi doon pag umuwi ako ng Pampanga, family day ko na.
Sumigaw siya kanina eh.
Hindi na ako mag-
Pero yung asawa mo yata taga doon eh, nakakwento nga ako siya.
Hindi niya maririnig. Hindi niya maririnig.
Boss, huwag mo nang babagsak pababa.
Yan siya.
Yan sir, relax na.
Relax mo mo. Basta minsanan ni sakit.
Tingnan mo, Char.
Para style.
Tingnan mo, mababa na nga oh.
Oo.
Bumaba ng konti.
Bumaba na oh.
Kanina
Normal lang yun na kahit
Sumigaw nga siya eh, sis.
mababa.
nakaganon oh.
Sobrang nagsiuwian yung mga pasyente, diba?
Okay, pero hindi pa nakababa ng ganyan, no? Hindi pa nakalapat sa baba.
Natakot nung sumigaw siya.
Okay lang yun kasi magang maga pa.
Wow.
Pero at least hindi na yun kagaya no.
May galing pang Iloilo, dinadayo sila eh.
Ah!
Tawag niya ka.
Sobrang lakas ng sigaw mo. Nagsiuwian yung mga
Ah!
Sino joke?
Ay!
Tingnan mo, Char.
Mas makakaginawa siya.
Tingnan mo, Char.
At least nabebel na niya. Dati hindi niya mabel niya.
Na, ay, binabalik yung ano niya. Yung sa tuhod niya.
Na-dislocate eh. Na-dislocate.
Na-dislocate daw. Ay!
Konti na lang.
Ikaw naman ang nervous niya.
Teknik na huwag yung gagayahin.
Char.
Kaya pinag-aralan talaga yun.
Ganyan magang maga, unti-unti nyo.
Nag-headphone ako kasi ayaw niya narinig kayo. <laughs>
Yung cellphone niya, na-charge pa lang.
Ha?
Charge pa lang. Cellphone niya.
Saan yung cellphone niya?
Ah! Aray!
Basta, kaya mo yan. Kumbaga,
Tapos pwede pa ako
Konti na lang.
hindi na lang.
charge, pa-charge lang.
Konti ang bilis na sila.
Sa ano to, Char? Char. Sa, ayan siya, oh, tingnan mo.
Ah! Aray!
Sa Caloocan. Nakita namin to sa YouTube.
Pero ano,
Dinadayo sila. I-search mo 3M
Ah!
basta.
Therapy. Ay, massage.
Salamat.
3M massage.
Ah!
Pero malapit siya sa Bulacan ka ako.
I-send ko yung page. Oo, sis.
Hindi ako control, i-relax mo yung
Tinignan niya muna yung x-ray bago niya inano si Doc.
relax mo yung ano yung control ko yung
Ay, Diyos ko.
Ano na, last na to. Ako, tingnan mo, kita lang to. Gawit lang yun sa loob kasi sanay na siya.
Kuya, okay, maging okay na niya siya.
Mga pahinga na nito, mga 2 weeks. Perfect shot na to.
Huwag na siya mag-basketball na, Koy.
Pare, babalik ba na?
Wala, hindi pa siya makakabasketball nito.
Forever. Wow, forever.
Ah!
Nasa kanya na yun.
Ah!
Pero yung kay Natnat, okay na, di ba?
Naramdaman niya yung sakit.
Hindi, kaya pa.
Ha, ano, ano?
Ah!
Oh, yan, no?
Kaya pa. Okay.
Chard, oh, kung marinig mo, Chard.
Ah! Ah! Ah!
Chard.
Ah! Ah! Sakit! Ah! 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 Ay, thank you.
Hindi ako natatakot sa magang-maga. Bahala ka magsigaw-sigaw.
Oo.
Basta ako.
Di naman ka masasaktan si.
Mas ano pa yan, sis?
<laughs>
Mas tinanggal ko headset eh. Mas malala pa yan.
Eh, hindi.
Hindi ma-align eh.
Kanina sigaw niya.
Oo, hindi ma-align.
Pagka binaby.
Pag ganun talaga pag hilot.
Nagsiuwian yung mga...
Kahit sa probinsya, ganyan talaga.
Eh, ito yung pantay na, oh.
Oo.
Nakababa na. Oh.
Oo.
Kanina,
Oh, di ba?
Ah, thank you.
taas na taas yan kanina eh. Ayun oh.
Bawal basahin yan, ako kuya.
Bawal.
Pantay na sila ng tuhod oh.
Mga ilang linggo, ano yun, bawal basahin.
Kuya, bawal basahin?
Oo.
Ilang linggo po?
Oo, mga
Isa lang. Isang araw na.
1 week?
Ay, kahit dalawang araw lang.
Sir, may tanong lang ako, yung kulay blue, paano sabi ng doktor na susuot ako diretso?
Dalawang araw? Isusuot niya pa ba yan?
mo.
Ay, naku!
Tsaka yung sa likod mo, madadapa ka pa din, di ba?
Subukan mo ilakad.
Kaya na hindi yan.
Mas gumaan ulit.
Oo.
Oo, mas okay na ilakad niya sa kanina.
Kanina may tungkod ka pa eh. Ngayon magang-maga, normal lang yun.
Natural lang.
Oo, mga isang linggo kong pahinga, isang buwan na ako.
Kung gusto mong ano, pag ano-ano ka lang, relax ka lang sa ano.
Lakad-lakad lang.
Pag maligo ka, pwede mo naman basahin yung kinabukasan. Tapusin mo lang ulit ng ano, ng omega.
Ng ano ko. Pero yung mga gamot na binigay ng doktor na painkillers, painom ko.
Ganun. Pwede na.
Kung masakit lang, pero hanggat maaari, huwag na siya.
Oo, hanggat maaari kasi ang tama naman nun, di ba?
Na,
Oo, sa kidney yun.
Omega na lang.
oo, yung painkillers, no?
Hanggat kaya, kapag lang masakit na masakit talaga.
Sir, meron ka
Kanina hindi maitukod. Ngayon natukod na si sir.
May lower ba pa?
Ika, kapatay mo na yung tolerate yan, mabuhay pa ako.
Kasi,
Hindi mo na kailangan yun.
grabe siya.
Ano niya, yung
Kanina pa kaya bilhin niya?